Ito mga sir, meron tayong isang Rouser na one three five na L S na badya. O, Rouser pala, Rouser. Ayan, dahil hindi na ito kasi umaandar ito mga sir, parang feeling ko parang naubusan ito ng langis. Dahil kapag ka, uh, may langis ito, makikita mo dito may langis. Tapos kung makikita mo yung mga rocker arm niya, yung mga kwan hindi na gumagalaw ito. Yung roller ng rocker arm hindi na gumagalaw. Pati ito, stack up na. Ayun o, pati yung rocker arm, stack up na rin.
Lagyan mo ng paste.
Kaya nawalan siya ng loss, ano, nawalan siya ng ano, power. Kumbaga nag lost compression na. Medyo na ano to sir. Kumbaga medyo gagastos ka rito lang ano. Ngayon, tinotroubleshoot natin kanina, doon muna sa pinaka basic, kuryente, tapos gasolina, tapos yung pressure ng makina manggagaling sa spark plug. At uh, na-check natin lahat na yon at uh, mayroon bukod dun sa lost compression na ginagawa natin kapag ka, ano, tinatanggal natin yung spark plug, binabara natin yung kamay natin, doon pa lang makikita natin kung malakas yung putok kapag pinapaandar natin yung makina o pinopost start natin o kinikickstart natin. Kung mas malakas, ibig sabihin good yung power. Maaaring nag-loose compression lang, ganoon ng konti or konting-konting loose compression lang. Dito talagang walang ano, walang power kahit na ibara mo yung kamay mo, wala man lang psh, psh, psh. Gano'n. <laughs> Tinawanan pa ako ng kapulong ha. Walang ganun mga sir, kaya ayun, nag, walang psh, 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 ganun.
Walang? Walang ano, wala na?
<laughs> Kaya nagdesisyon na lang tayo na i-top overhaul kasi sa una pa lang, tatanggalin mo lang yung cover nito, makikita mo pa lang talagang walang langis na dumaan dito. Yan, number one po kasi yung buhay ng langis sa makina. Yan kasi yung nag-lubricate, nag-a-apply na pampadulas sa mga bearing, makina, lahat-lahat dyan sa loob. Yan, siya rin yung naglilinis, pati camshaft, damage din. Ayan o, kita natin camshaft niya. Ayan, hindi na gumagalaw oh. Ito, stack up na. Ayan oh. Ayan, tinanggal natin yung stud. Limang stud yung tinanggal natin dyan, pati yung sprocket. Tatanggalin din natin, pati ito, yung pinaka-housing ng spark plug. Tinanggal din natin para maiyak, maiyak na natin to. Sige, iwan nyo yung block. Isa-isa nyo lang para matanggal nyo. Talian mo yan para hindi lumalaglag doon sa loob. Kuha ka ng tali para mas uh, klaro. Talian mo yan. Yan, nung nasa Wheeltek pa ako, ito lagi yung madalas kong ginagawa. Rouser.
Halos uh, nagwanto sawa ko nito dati. Yung mga ano pa, yung mga dati kinukonvert ko pa sa ano, kinukonvert ko pa sa boxer dati na one fifty. Yung black para mas malaki. Hanggang sa palipat-lipat tayo ng trabaho. Yan, ngayon lang tayo uli nakagawa nito, Rouser na one three five.
Huwag muna pala. Kasi paano natin malulos?
Okay, angat na natin yung cylinder head. Ganun din sa kabila, kulit ito. Iangat mo rin doon. Yan, kaya napaka-importante sa motor ang langis. Kaya dapat uh, lagi tayong nag-check ng langis natin. Lalo pa naman nagsisiliparan na yung mga fake oil. Kahit pangalan, fake, fake oil. <laughs> Kahit may pangalan na, napipeke pa rin mga sir. Kaya dapat aware tayo dyan. Dito, dito, dito. Baba mo muna yung timing chain to. Tapos tingnan mo yung chain guide. Ayan, ayan. Hatakin mo na yung kwan. Ayan, hatakin mo yan. Ayan.
Baliktad ito, bitaw na.
Ayan, pita mo na yan. Ayan. Sige, ilabas mo na. Charan! Ayan, dyan natin makikita. Dito yan, ha. Tanda mo yan. Okay, ito yung mga sir, oh. Baho. Camshaft niya, ayan. Sinyalis siya na wala nang dumadaan na langis. Kasi parang yung sa release. <laughs> Yung gulong ng release, yung daanan.
Ginawa ng ano.
Ayan, oh, nagkauka na, oh. Wala na talaga. Okay, stock up na. Hmm, sa kabila. Ayan, nag-loose compression na rin yan, no? Okay, tingnan natin yung block.
Puro big pala yun.
Yung block muna. Ayan, tingnan mo. Yung block, tingnan natin para makita natin kung may gasgas yung muka ni Hapon.
Bago madami na yan. Ang tali na nga.
Yan, yung block naman yung ating iaangat. Okay.
Ulit-ulit ko dito. Yung pain ka namin dito.
Okay, taasan natin yung block.
Ang batok ko ito.
Ayan, tingnan natin kung may gasgas.
Ano?
Ayan na. Sige, taas mo na yan to.
Ha?
Taas mo na. Ay, di ko pa tinanggal yung ano, ha. Tanggal mo na yan. Ocho.
Ito daw.
Okay, taas natin. Eh, taas mo na.
Taas mo na.
Taas mo na. Kundi, ikaw itataas ko. Sige. Ayan na.
Ayan na.
Itaas mo na.
Ano, suspense pa ha?
Mm, mm. Ito, piston. Mm, gas-gas. Yun.
Rustos.
Mm.
Laki oh.
Mm, yung piston ring, kaya nag-loose compression. Yan na. Mm.
Ang haba.
Mm, tapos yung block.
Bango.
Hmm. Hmm, rebore. Nako, di na yata pwedeng i-rebore to. Sobrang nipis na. Oh, yan, gas-gas.
Hindi, wala yun ang itabing man yung susunod ko.
Palit.
Yung mga ikinabit namin sa...
<laughs> Piston. Pati yung mga papalitan dito, block, piston, piston ring, valve seal, tapos intake exhaust na rocker arm, at yung camshaft, yung papalitan.
Yun lang, hawak-hawak mo.
Kasi eh, pinakita ko naman kanina, talagang totaling wala nang ano, langis na umangat sa taas. Kumbaga natulog lang sa baba.
Tuyo pa sa duty.
Okay, ayan. Tanggalan na natin yung ano, mga pisang damage kasi papadala natin kay sir. At uh, bibili sila ng bago. Ayan. Nag-lost compression yung ano, or singaw yung valvula na intake, pero kaya namang habulin ng ano, ng uh, grinding compound. Kasi kung pabibili din natin yan kay sir, magagastos siya ng malaki. Kaya ang ipabibili natin yung block, kasi kung i-rebore pa natin yung block, ang nipis na. Ito, ang nipis na ito mga sir. Oh. Mukhang nakailang rebore na rin yata ito. Hindi ko lang alam kung pwede pa to. Pero para sa akin, ano, mas maganda kung bumili ng bago. Dahil overheating naman ang kapalit niyan pag nasira. Tapos ito yung mga rocker arm niya. Oh. Ilagay na natin sa plastic. Kasi pabibili natin si sir. Yan, si sir na lang bibili. Ayan.
Dapat ah, mga bibili ko na lang. Kasi mas mura yun.
Ang sira.
Pero siyempre, gusto mo
Pati yung piston. Ayan, padala din natin. Baka mamaya gusto ni pa-rebore ni sir yung block niya para makatipid. Ipapakita niya lang doon kung pwede pang i-rebore kasi ang nipis na. Oh. Siguro baka pwede pa siguro to. Okay, tanggalin mo natin. I-dala natin sa machine shop sa reboring. Tapos bili tayo ng mga ibang pisa. Si sir na lang bibili. Pati mga gasket. Pati valve seal, matic, papalitan din natin yan. Abangan nyo na lang yung part two nito mga sir, kasi pabibili muna tayo. Hindi natin alam kung ilang araw natin ito mabubuo. Naka-base yan sa kay sir kung saan siya bibili ng pisa.